Direct planting sa malang lupa, sa dry land. Ayan o. Merinda muna. O, mamaya na. O, mo yung traktor. Pe kurang binay. Boy Scout sa farm.
Shout out guys.
Oh, ayan nyo guys.
Tinatas puksit magudang. Mm, yo, guys.
Hmm. Guys, oh, ang sarap ng ulam oh. Oh.
Yeah, jodat din
Ito. Simpleng ulam, okay na, solved na oh.
Awan la sili, awan makulang asili.
Ayan, kain tayo guys. Uh, tingnan nyo naman ang kumain ng farmer guys.
Nagluta,
Wala kaming lamisa, pwede na yung saging.
Matatayo may isang kasali.
Ang pinakalamisa namin guys, saging. Oh. Ang lamisa oh, lapag lupa lang oh. Oh. Ganito kumain ng mga magsasakang masisipag. Yung tagatanim ng ating pagkain upang may pagsaluhan sa, tayo sa ating uh, lamisa guys.
Tapos sobra na nga seventy-four.
Hmm.
Ay isang rebound.
Guys.
Baka na guys.
Ang ating mga masisipag na farmer.
Dama.
Oh.
Mabati kanyang guys.
<laughs> Oh,
Ito ti kalaban bilitin tao.
oh. Salo-salo guys. Saluhan nyo kami dito sa
Hmm, ato na lang amin. Kalot ko kayo muna.
ating uh, simpleng pagkain.
Hmm.
Oh.
Kami pa ni araw. Dapat kami si Bagas Chita. Sabot ko pa yung may sa mga saang.
Mga uh, kwanto guys.
Hindi. Wala.
Bawal dito yung marking tao. Puro kwan ito, puro Django. <laughs>
Sukmatyan.
Oh.
Kaya ikaw. Anda pang panunutan.
Ito yung kuliglig guys, karas. Ano? Bali tignan nyo yung kwan guys, difference guys oh. Halimbawa ito yung mga palay guys, oh, yung mga kulay yellow dyan, mga palay yan.
Pag napasadahan na po ng uh, kuan, uh, rotovator, tractor, ito na, ito na siya, wala nang palay. Ito, pulverize na siya. Bali natabunan na siya. Tapos uulitin ulit ng uh, kuliglig guys, kaya noon. Inuulit-ulit ng kuliglig para ma mas lalong ma-plain at uh, makumpak yung lupa guys, para yung palay uh, mas lalong uh, matabunan. After three days or one week guys, pwede na nga mag-herbicide. Basta umulan na siya. Pagaburan na siya eh. Oh.